Tayo.
Pwede ka ba't di mo ito kinain? Kaya salita niya. Kumain siya dani. Tapos ginawa niya, inano niya sa aso yung ano niya, kamay niya, pinadilaan. Tapos dinilaan niya, sabi ko, huwag mo padilaan yung aso mo sa, ay yung kamay mo, huwag mo padilaan sa aso, tapos dinilaan mo. Di ba yung mga tao inaway, ay rabbit doon?
Rabies niyan.
Sabi ko, hugasan mo muna. Ano yung aso, binigyan niya nga yung pagkain niya.
Ano daw yan? Nayang maguwang.
Ano? Ako nga agkoon.
So guys, oh. Palaman natin, wala tayong palaman sa tinapay. So ito yung palaman natin. Yan. Papalaman natin dito. Ayan na. So yan guys, ah.
Ano mo sila, oh? Kumuha ka, bibi. Ano dyan?
Ito.
Huwag mo na kasi anuhin, kaya masisira ang cellphone. Masisira ang cellphone.
Gulo na dito guys sa bahay ko. Yung mga alagad ko. Masyadong magugulo.
Masisira ang cellphone.
Ito guys, ka pangpa-healthy ito guys.
Anong ginawa dito?
Oh.
Hindi, ba't hindi mo ito inubos?
Oh. Repolyo. Yan. Repolyo. Mukbang natin itong repolyo mga idol. Yan.
Ay, yelo yun, lettuce yun eh.
Lettuce pala. O, yan o. Yan, gano'ng kasarap to mga idol. So tara na. Let's go. Mukbangers na. Yummy. Yummy. Halos na naman tayo ng Milo. Baba. Hindi, baba. Hindi. Tagal. Mahirap talaga pag ano, ngipin natin ay ano na. Ilan na lang natira. Lata, huwag ka dyan. Huwag ka dyan. Huwag ka dyan mag-uwi. Uwi na siya. Dali. Hindi na, natumba na guys. Yan.
Si Dan ay teacher bumongga. Siya ay takot sa germs at bakterya. Halos takot na takot nga siyang hawakan yung faucet dahil nai-imagine niya na sangkatutak ang germs na nakakapit dito. Kaya naman nagwash siya ng hand at kumuha ng sanitizer. Pero biglang may nagbukas ng pinto at nagulat siya. Nalaglag yung sanitizer niya sa dirty mop. At nung
Baka mawala yung hinga natin.
ay nakita niya na may nagbukas ng doorknob at hindi ito nag-wash ng hand. Kaya napakaraming germs ang nakakapit sa doorknob. Pero malilate na siya sa very important interview na a-attendan niya. Kaya nung nagdadalawang isip siya na hawakan yung doorknob, buti na lang ay bigla itong bumukas at may pumasok dito. Kaya naman nakalabas siya at nakapunta na siya sa interview. At nung makita niya na yung boss niya ay nakipag-shake hands siya dito. Pero parang pamilyar ito.
Pag hindi ka sanay kumain nito, ano, tawag nito,
Ay nakita niya sa CR, nalaglag nito yung cellphone. Inabot niya ito sa basang flooring at hindi nag-wash ng hand.
masusuka ka.
Si Dan ay
Kasi hindi ka sanay kumain ng mga hilaw. So, yung di ba, mga Chinese, mga ibang lahi, kaya sanay kumain ng mga hilaw, kinilaw. So, meron din naman dito sa atin sa Pilipinas, may kumakain ng mga hilaw. Isa na ako doon, mga idol.
Ano, pipilitin ko pa rin maging masaya.
Kumakain ng hilaw. Pero karamihan sa atin, no, ang mga Pinoy kumakain talaga ng hilaw. Puro karneng hilaw ang kinakain nila, mga idol. Alam niyo na yun, nagits nyo na yun kung ano yung mga karne na kinakain nyo, mga idol. Huwag na kayo mag-deny. Kasi kumakain kayo ng karne, hilaw. Huwag na kayong ano, huwag na kayong pa-choosy pa dyan. Ayaw namin na kumakain ka ng karne. Kumikilaw ka pero hindi yung mga gulay-gulay na hilaw, ganito. Ganitong gulay, hindi kayo kumakain. So karne ang gusto nyo. Yung lalo na pag yung sobrang lasing na lasing, yung mga umiinom talaga. Ako kasi wala akong bisyo eh. Yung mga lasinggero talaga. Ano talaga, kumakain talaga madalas yan karne. Sa mga beer house yan, kumakain ng karne yan. Doon madalas yan kumakain ng karne yung mga ano, mahilig sa beer house. Doon yan, mahilig kumain ng karne yan.
Nice joke pa. <laughs> Hindi ka naniniwala ha.
Pag nagpupunta ng beer house yan, asahan nyo karne ang hinahanap niyan.
Bakasyon mag-isa.
Kakain ng karneng hilaw yan. Pag sa beer house pupunta.
Dati, takot na takot akong umamin kay Lolo
O, aminin nyo mga idol, totoo yan. Kahit hindi ako ganon, hindi ako ano, kasi karamihan naman na dadaan pag lasing na pupunta doon. Hindi alam ng kanilang mga ano, ganito, ganyan, mga asawa nila, ang girlfriend nila, nandun na pala sa karnihan. Ang tawag niyan, hindi naman beer house. Pagirpiran tawag niyan. Pagirpiran sa iba ang tawag niyan, karnihan. Karne. Karne din kwarta mo dyan eh. Sa beer house. Kaya magkakarne.
Wala ba nasasaktan yan?
Sobrang karne talaga.
Nasasaktan na lang kayo.
So ito, talagang totoong gulay kakainin natin mga idol.
Ano naman yan?
Ay, tinapay tayo.
Sige, bahala ka dyan. Makakapdi yan mamaya. Hindi kumain?
Ba?
Kain na pa.
Ayos na pa mga tabal ko. Hinihingal ako. Kailangan natin yung healthy mga pagkain. Mga sariwa ba? Kailangan natin.
Sabon. Sabon.
Sabon. Yung sabon na. Lagi, kunin ko na.
Yan, ilagay ang sabon ng kukunin ka ano, iyakin mamaya. Tingnan mo kukunin ang sabon.
Oh, una, una. Una, yung sabon na.
Sabon. Ang galing mo daw. Tingnan mo.
Una. Ba.
Kaya wala na.
Mga idol. Kami pa ito. <clears throat> Dami pa. Nahulog na.
Ano ba Danica? Yung kanin dyan? Ay, naku, sila Nika ay. Mapasok ko talaga dyan naman, tingnan mo.
Baka may uod pa to. Tingnan natin ah. Tingnan nyo guys kung may uod ba. May uod ba? Wala. May uod? Wala. Shout out sa lahat sa mga kumakain ng gulay dyan. Yung mga mahilig sa mga kilawin. Mga kumikilaw mga idol. So alam ko yan, iba kayo dyan. Mahilig kayo magkilaw dyan. Iba yung kinikilaw nyo. Itigil nyo na yung mga kinikilaw nyo na yan. Ubos pira nyo dyan mga idol. Dapat kayo, kung may pamilya na kayo, maging behave kayo. Asikasuhin nyo pamilya nyo. Asikasuhin nyo yung <clears throat> paano buhayin yung mga anak ninyo. Yan. Hindi yung bisyo unahin mga idol. Totoo lang. Ako wala po akong bisyo. Ito lang sasabihin ko sa inyo. Wala po akong bisyo pero nagkakasakit ako. So yung ano ko, nahirapan ako pag ubo. Nahirapan ako sa ubo ko ba. Tapos minsan naninikip yung dibdib ko. So kaya baka siguro sa mga kinakain ko puro prito-prito ba. Tapos yung mantika, mamantika masyado. Kaya ano. So inanuhan natin ito. Kumain tayo ng hilaw para yung mamantika sa loob ng ating pangangatawan ay makuha ito, no? Matanggal ba? Matanggal yung ano sa loob ng ating katawan. Yung mamantika. So kailangan, kasi pag mamantika, dito didikit yan sa gulay mga idol. Dito yan siya didikit sa gulay. So ang mangyayari mga idol, kaya kailangan maibsan natin yung paninikip sa ating dibdib. Dahil nahirapan ako. Naawa na rin sa akin yung mga bayaw ko. Sa aking mga ano, kamag-anak, kuya ko, lahat ng mga kamag-anak ko naawa na sa akin dahil nga minsan na tayo sinugod na rin tayo sa ospital, sa mga private doctors. So nakailang balik na tayo. So marami na po tayo napuntahan. Pero ganun pa man, Hindi pa rin tayong ganong magaling.
Si Chi.
Ano po, napaka tindi na ng gamot na binigay sa akin.
Habang siya ay natutulog ay dalawang gab ay nakukuha ng dalawang parteng natitirang buhok niya at ginawa itong kinabukasan ay inilagay ito sa pintuan ni Ay lumabas si Bob na hingi ito ng malaking halaga kapalit ng wig na ginawa nila.
Sobrang hard na talaga yung mga gamot ba. Matindi na. Talagang kung sa Tagalog pa, strong yata yan. Strong ba? Yung matitigas ba na, ano talaga, makikisig na gamot na ba ang binibigay sa atin ba?
Problema ni Chi, nai-stress na siya dahil may date siya.
Yung gustong makipagbuksingan ba yung mga gamot na binigay sa atin?
Nakipag-agawan siya sa gab. Hindi niyang kinukuha yung wig. Dahil desperate na siya, hinagis niya yung gab.
Yung talaga nagbubuhat na ng mga troso, mga bakal.
Just in time bago dumating yung date niya ay naisuot niya na pero bigla itong hinila nung isang gab at nakita nung kadate niya ang totoong kalagayan ng kanya pero inireveal din ito sa kanya.
So kasing tigas na ng bakal yung mga gamot na binigay sa atin. Ano talaga, yung branded na branded na talaga. So kaya kailangan natin to mga idol.
Pareho pala sila ng sitwasyon. Dahil doon ay lalo nilang nagustuhan ang isa't isa.
Kaya nakikita nyo naman sa paghinga ko, medyo hindi ako kampante sa aking paghinga dahil nga ano, so medyo pasensya na kayo mga idol sa vlog ko kasi nga meron akong anak dito matigas ang ulo, bukas yung cellphone, hindi ako makano sa vlog ko. Gusto ko sana ipatanggal yung charge eh, para panahimik muna. Pero hindi mas matapang pa sa akin. So ito na lang gagawin natin. Yung galit natin dito na lang natin itutok. Yan, dito lang.
Bakit kaya ang mga taong ito ay nakabalot sa plastic at hindi gumagalaw? Para silang may nagawang kasalanan at pinaparusahan. Pero alam mo ba, ito ay isang matinding performance ng mga modelo.
Okay. Hanggang dito na mga idol. At maraming salamat sa inyo.
Sinasilo ang kanilang mga sarili sa loob ng mga plastic na bag.
Thank you. Thank you. Salamat mga idol.
Hinihigop ng vacuum ang lahat ng hangin at lumilikha ng mahigpit na sa kanilang mga katawan.
At huwag niyong kalimutan mag-subscribe, mag-follow,
Pero ito ay ganap na ligtas dahil may maliit na tubo na nagbibigay ng sariwang hangin.
mag-like and share sa ating Facebook page, Danny Rondina Rumble TV, ang ating TikTok,
Kaya sila ay patuloy na nakakahinga. Bakit kaya ang mga tao
Danny Enoch, sa ating Danny Enoch Rondina sa ating Facebook mga idol. Sa ating ano, pag-subscribe naman mga idol, paki-share naman sa ating live, ay sa ating videos na ito. Maraming salamat at patunay po kayong subscriber po. At lagi po kayong updated sa ating susunod na mga videos. Maraming salamat po mga idol.